Hello, Jessica. We're from Australian T V. How's the trial going?
Hi, how are you? I uh, think it's, it's been going okay, but I can't really say anything right now because, yeah.
I understand. Do you know who murdered Mirna? Do you have any ideas about who murdered Mirna?
No, I have no clue.
She's the most wonderful person I have ever met 'cause she has an amazing outlook in life.
Bawat isa sa atin mahilig sa pag-inom ng coffee. Kahit naglalakad, umiinom tayo nito kasama ang ating mga kaibigan. Pero sa kasong ito, ano nangyari sa kanya? Habang sinisipsip niya ang kanyang iced coffee, bigla na lang siya nawala ng malay. Ito nangyari sa lugar ng Jakarta. Pumunta lamang sa isang coffee shop para uminom ng paborito niyang coffee, pero ang masaklap dito, bigla siyang namatay. Ano kayang meron sa kanyang ininom na coffee at sino ang may gawa nito sa kanya? Kaya alamin natin sa kwentong ito sa ating YouTube channel na Marvic Novel.
Mirna is very upfront. Sometimes it can be a bit harsh. I think it went like this. Uh, why are you so stupid? Why do you want to date this guy? What about your future?
Noong January six, two thousand sixteen, ito ay nangyari sa Olivier Coffee sa loob ng Grand Indonesian Shopping Mall sa Jakarta. Sa pagkaalam ni Wayan Mirna Salihin, magtatagpo sila ng kanyang mga kaibigan sa isang coffee para magkwentuhan lamang. Napagkasunduan nila ng oras na makikita sila ay alas singko ng hapon. Nang dumating si Mirna Salihin, doon uminom na siya ng kunting paborito niyang Vietnamese iced coffee at wala pang isang minuto nawala na siya ng malay. Pagkatapos niyang sabihin na parang kakaiba ang lasa ng kanyang coffee na ininom nito. Nang matumba na siya, agad naman humingi ng tulong ang mga kaibigan niya para madala siya sa ospital. Agad naman dumating ang ambulansya at nadala siya sa isang ospital sa Center Jakarta. Pero namatay din ito bandang alas sais ng gabi. Pagkalipas ng apat na araw ay lumabas sa autopsy report mula sa Kramat Jati Police Hospital. Ang sanhi ng kanyang pagkamatay ni Mirna Salihin ay pagkalason nito sa kanya na cyanide. Sino kaya ang lumason sa kanya? Ano ang dahilan para siya ay lasunin? Si Aya Wayan Mirna Salihin ay anak ng isang negosyante at hindi naman nasangkot ang kanyang ama nito. Pati ang asawa nito na si Arief Sumarko ay malinis din ayon sa mga investigasyon. Nakasal lamang ang dalawa ilang linggo pa lang bago siya namatay. Binalikan ng mga investigador ang lugar kung saan pinangyarihan na krimen.
Ito ay sa Olivier Coffee. Tiningnan nila sa C C T V camera lahat ng mga kaganapan sa lugar na iyon. Doon sila nakakuha ng mga ebidensya na ginamit nila para sa salarin na ito. Isa sa nakatagpo ni Mirna Salihin noong January six ay si Jessica Kumala Wongso. Si Jessica ay isa sa mga malalapit na kaibigan ng biktima. Pero ito pala ang itinuturong tao na lumason sa kanya. Ayon pa sa mga investigador, nakabase lahat sa mga nakita na ebidensya sa mga C C T V camera. Dumating si Jessica na mas maaga kaysa napagkasunduan nilang magkaibigan. three thirty pa lang ay nasa Grand Shopping Mall na siya at dumiretso siya agad sa Olivier Coffee. Pagdating niya doon sa loob, nagsabi siya sa isang receptionist at nag-reserve siya ng tatlong coffee. Pagkatapos siya magpa-reserve ng coffee, ay nag-ikot-ikot muna ito sa loob ng mall at nag-shopping. Pagkatapos, halos isang oras ay bumalik na ito sa Olivier Coffee. Bandang alas kwatro, tinawag niya isang waitress para mag-order ng maiinom, kasali na dito ang inumin para sa biktima na si Mirna Salihin. May nabili ng mga gamit si Jessica nang maglibot ito sa mall. Nakalagay ito sa mga shopping bags at pinatong niya ito sa mesa. Ang anggulo kanyang inupuan ay hindi makikita ng maayos sa C C T V camera dahil natabunan ito ng mga shopping bags niya. Nang dumating ang mga inorder niya, inumin, nakapatong pa rin ang mga shopping bags sa lamesa. Pagkatapos, isang oras dumating na si Mirna Salihin at kaibigan nito na si Annie. May nakahanda na mga inumin, kaya pagdating nila ay iinom na lang ang mga bagong dating. Dito na nabigkas ni Mirna Salihin ang huling salitang parang kakaiba ang kanyang lasang iced coffee. Dito na siya nawala ng malay. Agad, dinala siya sa ospital pero sa kasamaang palad, binawian din ito ng buhay. Dahilan sa pag-inom niya ng iced coffee nito. Pagkalipas ng dalawamput apat na araw mula nang mamatay si Mirna Salihin, sinampahan ng kaso si Jessica. Pero sagot naman ni Jessica ay wala daw siyang kasalanan at hindi niya nilason ang kanyang kaibigan na si Mirna Salihin. Pero ang prosekusyon ay desididong idiniin siya nito. Ang kaso nga sinampa sa kanya ay premeditated murder. Naging kontrobersyo ang paglilitis dahil hindi araw-araw ay makarinig ka ng balita na may edukadong babae na nilason niya ang kanyang kaibigan.
Umabot halos limang buwan ang paglilitis. Noong October twenty-seven, two thousand sixteen, si Jessica Kumala Wongso ay hinatulan na guilty sa pagpatay kay Wayan Mirna Salihin. Hinatulan ng parusang twenty years na pagkakulong. Pero mapatanong ka kung anong dahilan bakit gustong patayin ni Jessica ang kanyang kaibigan na si Mirna Salihin. Ayon sa prosecution, ilang araw bago namatay ang biktima, humingi ng payo ang nasasakdal sa kaibigan niya tungkol sa dating kasintahan nitong isang Australiano. Di umano, ininsulto daw ni Mirna ang dati nitong kasintahan at sinabihan niya na huwag na itong balikan. Mas lalo daw ito nakaramdam ng galit at inggit dahil napakasal na si Mirna Salihin sa kanyang kasintahan. Umapila ang grupo nila pero hindi rin tinanggap ng Supreme Court ng Indonesia. Kung tingnan ang kaso ng masinsinan, may mga bagay din na hindi tumutugma dito. Parang may bahid na katotohanan ang sinasabi ni Jessica na hindi nga patas ang hatol. Dahil maraming aspeto ang hindi natingnan. Ang binigyan ng atensyon ay ang ebidensya na hindi talaga napatunayan. Ang unang bagay na gusto sana masuri ng depensa ay ang autopsy ng biktima. Nagawa ang autopsy apat na araw matapos mamatay ang biktima na si Mirna Salihin. Napakalaking bagay gawa ng formaldehyde, glutaraldehyde, methanol at iba pang solvent na pinaghalo at itinurok sa katawan ng bangkay. Ayon naman sa toxicology report, ibinigay ng mga kapulisan ang iced coffee na ininom ng biktima na si Mirna Salihin. Pati ang kaibigan niyang si Annie, muntik na rin itong nilason at nadamay. Dahil inabot din ito sa kanya ang tasang may laman na lason na cyanide nito. Sa taas ng lason nito, kahit ilamsik lang nito ay siguradong nakapagbigay ng epekto dito. Pero walang nangyari sa kanya at tumayo pa ito at saksi sa oras ng paglilitis sa kaso. Isa pang bagay na hindi pinakita sa korte ay ang cyanide na ginamit. Hindi nakuha na ng cyanide si Jessica, hindi din ganon kadali makabili ng lason na cyanide. Maintindihan mo pa kung nasa sakdal ay nagtrabaho sa isang fertilizer store, hardware, hospital o kung saan man na permanenteng supply nito. Pero si Jessica at si Mirna ay parehong graphic designers kaya walang access sa cyanide sa pinagtrabahuhan nilang dalawa. Ang lugar kung saan nangyari ang krimen ay maraming tao.
Sa oras nangyari, sa pagpaslang sa kanya ay pareho ang sitwasyon na maraming tao ito. Pero wala silang mahanap na isang tao pwede maging isang saksi na magsabi sa nakita si Jessica na may inilagay na lason sa inumin ng biktima. Maging ang C C T V camera ay hindi pwedeng magkaroon ng opinion. Hindi napakita na nilagyan ng salarin na cyanide ang coffee ng kanyang kaibigan na si Mirna Salihin. Pero nakahanap sila ng isang waitress na nagsasabing walang emosyon si Jessica, na binubuhat ang kanyang kaibigan at dadalhin sa ospital. Ang kaso ni Jessica ay masyadong lumaki at tinutukan ng mga tao kahit ano pang ilabas na depensa ay natulan na siya ng publiko. Nang lumabas ang balita na headlines ay ang babaeng nilason ng cyanide ng kanyang kaibigan na inggit. Lahat nakarinig nakabasa nito ay naniwala agad na guilty si Jessica. Ang ipinakita ni Jessica sa media na kakulangan sa emosyon at maaring isang palabas lamang. Kung ipakita niya itong umiiyak, tawagin naman siyang isang artista at magpaawa sa mga tao. Kung may tao naman na lalabas at magtatanggol sa kanya, ay maaari pa itong pagdudahan ng karelasyon nito. Kahit ano pang ipakita sa publiko na maaari makatulong sa kaso ni Jessica ay hindi tanggapin ng mga tao. Dahil hindi pa naman nagsimula ang kaso ay hinatulan na siya nito. Hanggang dito na lang ang ating kwento at sa muli nating pagsubaybay at pagsuporta sa ating YouTube channel na Marvic Nobel. At huwag nating kalimutan magdasal araw-araw.